Ang lalaki ng mga kaldero nila. Ano kaya yung mga niluluto nila dito? Ayan. Kuya, ano po yung mga yon? Ah, lahat yan, goto. At may luto na dyan?
Wala pa po, maya-maya pa po.
Ay, wala pa. Ang dami, ah. Lahat yan, binibenta lang dito. So, ang laman pala niyan ay goto. Pero wala pang luto. Ano pong sahog niyan, baka? Ah, kaya matagal na niluluto. Gaano po katagal?
4 na oras.
Ah, 4 na oras nilalaga. Yung karne po ang 4 na oras na niluluto? Or yung karne lang? Or pati yung bigas?
Karne, wala to.
Lahat. Oh, ang sarap siguro. Mga anong oras pa po magkakaroon ng goto?
Mga 7 pa po.
Oh, ayun, mga mamaya-maya pa. So, ayan. Gusto ko matikman, naku-curious ako. Siguradong patok na patok tong goto nila kasi tingnan nyo naman, ang dami niyan. Kuya, curious lang ako. Yan bang ganyang karami, nauubos din sa isang araw lang din yan?
Minsan po, oo, minsan hindi.
Dami. <laughs>